Ayun po, babanggit ko po yung nagsaliksik nga po yung aming team about dun sa 2,000 pesetas po. Ano po yung mahalagang pangyayari na naparoon po dun?
Kwentong istorya, kwentong isinilang, pamanang kultura at kasaysayan para sa mga taga-silangan at sa bawat pahina ng libro ng bayang ito, kilala pa kaya? Karatig bayan na madalas lamang daanan, isang lugar sa silangan. Kay ganda ng iyong matatanaw, parang mga bulaklak na sumasayaw sa iyong pananaw.
Yung anyo ng history of Silang is yung mga historian.
Possible po kaya?
Yung kasi ang talagang trabaho nila, talagang nagre-research nila the fact about Silang, yung pakanip mga root pa, yung family tree ng mga taga-Silang. Even yun, may mga projects sila na gano'n. So, mas maganda na yun ang makuhanan nyo. Kasi kung gagamitin nyo siya as documentary, mahirap na magbigay ako ng detalye na hindi ako sigurado.
Ano kaya ang mga kwento sa likod ng mga ito? Mga natira ng kahapon na nasa ngayon, para bang pinipilit baguhin ng panahon ang bawat lakbay na tinatahak ng mga to. Sa kwentong ito, di ko alam kung ako'y papalarin sa aking mga hinihiling, pero aking pipiliin na subukang alamin ang mga bagay na maaaring sumalamin sa atin.
Then, siguro, maliban din sa pagsilang ng pananampalataya ay sa pagsilang din ng maraming bokasyon.